Good morning, guys! Maulan na Tuesday sa inyong lahat. Kagabi grabe ang lakas ng ulan. Tapos magdamag siya na ganito lang, paambon-ambon lang. Ang sarap ng weather namin ngayon. Oh. What's the weather today, Asher? What?
Rainy day.
Very good. What's the weather? What's the weather? What's the weather today? Sarap lang. Hindi siya mainit, hindi rin naman siya malamig. Katamtaman lang ang uh, temperatura dito ngayong umaga. Di ko alam, baka mamaya pag huminto to, baka umaraw na naman. Pero ang sarap lang ng weather ngayong umaga. Malamig-lamig ng konti. At syempre, six thirty, gising na ang mga batuta. Ang aga magsigis. Anak, you cover your mouth. Cover your mouth. Don't cough in front of Ading. Mm. Ang aga magsigising, ang mga bata.
He pooped. He farted and he pooped.
No, he didn't poop. Only farted. six thirty. Ang aga nila nagsigising. Maaga kasi nagigising si Asis kasi nagse-service si Asis sa school ng umaga. Bali, umaalis siya ng five forty-five. So, kapag alis siya ng five forty-five, maya-maya ang mga bata, gising na rin. six o'clock, six fifteen, mga gising na. Hmm. Nakakaramdam siguro sila na naalis ang ama ng maaga, kaya nagigising din ng maaga. Nagsiservice si Asis ng sa Skyrider kasi may tuition daw. Parang ano, tuition ang tawag nila dito, yung parang may review ang mga bata ng umaga.
You don't like this on me?
Oh. Isa, may review ang mga bata sa umaga, mga grade eight daw eh. Parang tutor sa school bago sila pumasok. Parang ganun. So, inihahati niya sa umaga kaya maaga siya naalis. Kasi six thirty daw ang simula ng review ng mga bata. Kaya, yun. Tantan eh! Tantan? Tantan! Malikot ang anak namin matulog. Grabe siya. Mas malaki ang pwesto niya kaysa sa amin ni Asher. Naikot sa bed. Umi- umiikot, umiikot siya sa bed. Alas tres, alas sais, ganyan, alas onse, ganyan ang ikot niya. Tingnan niyo, oh. Mm, naka alas singko ang ikot, mm, nakadapa pa. No, anak ko, ah, don't tap adding head, not good.
Latest.
Ngayon lang dumating ang papa namin. seven o'clock. Why you come late? Asher, no, ano, Asher? Why you come late? Sis, kaya naman pala, seven o'clock already, you didn't come.
Why?
Hmm. Kaupo sila dito sa harap kasi nga masarap ang weather. Kaya hinayaan ko, dyan, dyan lang sila habang nagpapakulo ako ng tubig para sa gatas.
Another one want to kiss.
Na. Mm, mm.
Why, Bunde?
Sarap ng upo niya yun. Aga nila nagising eh.
Why?
Oh, ganate, ganate. Aidan, go! Uh, shi, natu, natu, tonton. Hi guys! Oh, basang-basa ako ng pawis. Katapos lang namin mag-vacuum. Ngayon, magmamap ako. At kaya nakita nyo, may bata. Ni, nakatulog na yung bata sa likod ko. <laughs> Nakatulog na siya. Kasi kanina, ayaw niyang matulog. Ayaw din niyang magpaiwan sa bed para dun lang ba siya gugulong-gulong ba. Gulong-gulong siya dun habang ako naglilinis. Kasi nga, pupunta si Julie, magluluto daw kami ng tinapay. So, dahil ayaw niyang matulog at ayaw magpaiwan, di ang ginawa ko, nilagay ko siya dyan sa carrier. Ngayon, habang nagbabacuum ako, nakatulog na pala ang bata. Tulog ba? Ah, oo, tulog. Oh. So, magmamap na lang ako. So, yan ang ginagawa ko. Magluluto kami ng... Pupunta dito si Julie, magluluto kami ng pandesal at Spanish bread at saka pan de coco. O, di ba? Exercise ko na rin to. Ayan, may kargang bata sa likod. Ilalapag ko na to, ilalagay ko na siya sa swing para makapag-map na ako. Since nakatulog na rin naman pala, oh. Sige naman, pawis ko. Tagaktak ang pawis ni Mami Taba Chungchung. Taba Chungchung talaga ako, guys. Kailan kaya liliit itong tiyan ko? Simula nang anak ako kay Tonton, hindi na lumiit ang tiyan ko, ah. Parang buntis pa rin ako ng nine months, ah. Ganito kalaki tiyan ko nung nine months, ah. Mabigat nga lang, may baby sa loob. Ngayon kasi hindi. Ano kaya meron sa loob ng tiyan ko? Naiwan siguro yung mga tela na ginamit. Sinuksok dun sa loob, kaya ayaw lumiit. <laughs> Sinisi pa eh. So ayun guys, ilalapag ko lang si Tonton at i-continue ko na yung aking paglilinis. See you, see you! Gumawa ako ng palaman para sa ating Spanish bread at ito naman yung para sa ating pan de coco. Ayan. Coconut, nilagyan ko ng asukal. Tapos ito, breadcrumbs. Tapos may flour, tapos may gatas, ganon. Tapos may oil. Kung gusto nyo ng margarine, margarine. Kinopya ko lang dun sa recipe ni Sis Rosana Recto. Ayan.
Ayan yung ating palaman. Antayin natin yung ating dough na mag-rise. Kulang pa. Then, mag-start na tayo magawa ng ating tinapay. Wala pa naman si Julie. Ito na guys yung ating mga tinapay. So, meron tayo ditong pandesal. Ayan. Pinapainit ko pa yung oven. Ilan yung pandesal natin? two, four, six, eight, ten, twelve. Ah, tama, twelve. Ito yung ating Spanish bread. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten din. Tatakpan natin. At ito yung ating pandikoko. one, two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen. Ah, mas madami to. Mas malaki yung hati ko sa ano, pandikoko. Ayan. So, iinit na natin yung ating oven. At yung magtita, oh. Kausap yung isang tita. Chismoso si Tonton, oh. Nakikinig din. Kikinig din siya sa usapan. <laughs> Ay, pag-usap din. Ito na guys, oh. Ito na yung ating Spanish bread. Ayan.
Ang pandesal.
Ito yung ating pandesal, luto na. Ang pandesal, ano, anim na piraso, sixty. Yan. <laughs> Spanish bread, anim na piraso, seventy. Ito, pandikoko dahil may koko sa loob. Ayan, seventy, anim na piraso. O, pandikoko. Mm. O, sino bibili? O, bili na, bili na. <laughs> Nagbenta na ng tinapay. No. Okay na. Tapos na, may tatlo doon na tira pandikoko. Mm. Magbebenta na kami ni Julie. Papatayo na kami ng bakery. Papatayo na kami ng bakery ni Julie. Magbebenta na.
Dito sa harap.
Di, oo, dyan sa may harap.
Bili tayo yung cart.
Tapos, mag-ano na rin kami ng ka...
Wag na, wag na ang shop. Kundi yung cart ba yung cart?
<laughs> Ano na rin? Ah, magtitinda na rin kami ng kape para may partner.
Cart, cart.
<laughs>
Oo. Yung timplado na thermos na lang.
O, thermos na lang. Hi guys! Dito kami sa labas. Tumigil na ang ulan, tumigil na ang ambon. At gising na ang aming tontone. Tignan niyo mata niya. Mm.
Lagi.
Ay, naku, since I will go your telling book lagyo. Si Asis kasi busy kaninang umaga, pumunta siya ng Bharatpur.
What can I do?
Tapos, naghatid siya ng pasahero sa hospital.
Very big.
Ngayon, dumating siya ng mga three o'clock. You came three o'clock, yeah? Dumating siya ng three o'clock. Ngayon, buklagyo siya ng buklagyo. Sabi ko, di kumain ka, may kanin. Nagluto ako ng adobo, yung ulam namin kanina ni Julie. Ayaw kumain ng kanin kasi alas tres na daw. Sabi ko, eh ano naman kung alas tres na. Ngayon, sabi niya sa akin, bili daw siya ng, ano, ng Yung kajaset ba, yung dry meat, sukuti na may, ano, na may papres, something ganun ba. Sabi ko, do bumili ka. Ngayon sabi niya, kung bibili ako noon, two hundred, tapos ganito, tapos ganyan. Ha, ang mahal. <laughs> Kaarte. Nagugutom siya pero nagreklamo siya. Kaya sabi ko, ay bahala ka. Sabi ko nga sa kanya, iniwan ko si Asher sa loob, ay gumagawa ng homework. Hindi makatapos-tapos ng homework.
Where's Adi?
There with Papa. Bakit kayo nilalanggam ang aking papaya? Hmm, ganda, ganda. Tuwang-tuwa talaga ako sa aking papaya. <laughs> May bunga na talaga. Malunggay na lang talaga kulang. Pag may papaya na ako, may malunggay na ako. Ay, tinola na yan. Tinola. May, ilang beses na sabi, buklagyo, puglagyo. Kaya sabi ko, kumain ka. May pagkain naman. Sabi ko, may tinapay naman. Ay, dinala si Tonton doon. Make it fast! Yung homework nung isa eh, pinapaano ko. Review. Yung homework nila is review. Exam nila sa school. <sighs> Ang kati. Hmm? Grabe, ang namumula ah. Hmm? Medyo ano mabanas. Uma, naambon pero mainit. Bali umalis si Julie kanina two thirty. Hindi na ako nakapag-video kanina. Tapos dumating si Asis. Tapos nagising si Tonton. Alam nyo naman kapag may bebe, kailangan asikasuhin ang bebe. Gusto palaging nadede. Gusto palaging nadede. Ay bakit anong meron dito sa kanila? Nagbili sila ng ano, parang gamit sa pagpupudya. Ay hindi. Ano, fertilizer. Naglalagay sila ng fertilizer sa palayan. Fertilizer pala. Akala ko bigas na may ano. Fertilizer pala. Ay, ang init. Yung allergic ko, ang init ng allergy ko. Ah, sumuk, nag ano, nag, sumuka si Tonton. Ang init sa katawan yung allergy ko, oh. Kati. Hmm. Hmm, tignan nyo, naglaba ako ang mga sinampay namin. Kahit hindi maarawan ang damit namin, mabango siya kasi nga may ano, may comfort. Kaya gusto kong naglalagay ng comfort kasi kahit hindi na arawan or kahit na nag-uulan ng ganito. Hoy! Hoy, Aidan! Mabango pa rin siya. Ha?
My cheek, my hand.
Because just now finished drinking milk kasi I don't make yug-yug ah.
I didn't do. Did you see? Hold, hold, hold.
Ay, ang aming bebe, oh.
You bring the change clothes for him. Look, all the the t-shirt.
Where?
Yeah.
You wipe. Nagbalik. <laughs> So, ayun guys. I-end ko na yung aking video at kami ay maglalakad-lakad dito sa labas.
गाडी आयो
Dadalhin ko yung stroller niya para nakaupo siya. I-end ko na yung aking video for today.
म जाने खा खाजा खान
Oh, you go buy.
के खाने त?
But, but I do not like chura ha. I like paprice. Ayoko ng chura. Dry masyado.
I will cook for you food.
See you again in our next vlog, everyone. Bye and God bless us all. Hudson, God bless you, baby.